Ano ang makaingon ka ngayon. Uh. Siyempre, mangita yun daw ka na ang nga malipay siya nga. Uh, wala na ako natagaan. Wala na bang pag-ibig? Pangalan, pangalan. Um, Julian Arbis. Kani si mam Ma single na or koan <laughs> ay uyab? Na. <laughs> na. <laughs> Pero na ba kay sa ex? Nakakaayod ako. <laughs> sa last nga relationship ninyo, kang kinsa man tong sala, pagbulag, imuha or iyaha? Iya, uy, dakong sala. <laughs> ano makaingon ka nga iya ka po. Ala nga cheater man. Siya. <laughs> like yun sa kapag cheat daw mo? Ala LDR manggot niya. Syempre, ano pa ka nang mangita iya daw karaang nga malipay siya nga wala na ako nahatag ano. Oh, syempre, okay. layo good ka layo pag mi, pag mingawon ko kinsa man dayo kung ikadel isod bugsaging na lang ta permanent. Lisod bugun la. Oo ba kita jugo <laughs> glain ay char. Sige, unsa may gusto nimo ni iingon sa iya ha karon? Sa imo mga kalagot. Hoy. <laughs> Hoy bayad na. <laughs> <laughs> Hoy, o gas na mo ka karon. Karma ra imo. oy